Huwag na huwag kang mangutang kung nag-uumpisa ka pa lang magnegosyo. Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa rin baguhang content creator dito sa Davao del Sur. So ngayong araw na to ang pag-uusapan natin kung bakit wag na wag kang mangutang. Pero bago natin yan umpisahan, gusto ko lang i-share, gusto kong ibahagi sa inyo ang aking experience sa pagnenegosyo. twenty seventeen nag-start na ako mag-business at hanggang ngayon patuloy pa rin ang pagnenegosyo ko. Marami na rin akong negosyong sinubukan, mga negosyong hindi gumana at mga kapalpakan. Pero ang pag-uusapan natin ngayon kung bakit wag na wag ka munang mangutang kung mag-uumpisa ka palang magnegosyo. Pagkatapos na pagkatapos pala ng pandemic ng taong twenty nineteen, nung medyo maluwag na siya, twenty twenty noon, nag-start ako muli na magbukas ng isa na namang negosyo at ito na naman yung Beef Pares dito sa Digos. Ang unang pwesto ko noon ay nasa Rojas Extension, malapit lang sa Tamborin. So bakit ko sinasabi na wag na wag muna kayong mangutang, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang ng isang negosyo? Ganito kasi yan. Noong nag-start ako ng aking Beef Pares business, talagang dito ko nasubukan at nalaman kung paano tumakbo ang isang maliit na negosyo. Nag-start din akong walang puhunan, walang kapital at walang perang gagastusin, lalo na pag nag-uumpisa ka pa lang. So ang ginawa ko noon, nag-loan kami dito sa lugar namin. Isinangla namin yung O R C R ng aming multicab noon sa halagang one hundred thousand pesos. Ito yung mga isang pagkakamali ko sa pag-umpisa ng isang negosyo. Bakit naman? Kasi pag nag-uumpisa ka pa lang, wala ka pang data niyan, wala kang idea, wala kang alam kung totoo bang bebenta yung negosyo mo, totoo bang may bibili dyan, totoo bang may kita yan, o baka sa isip-isip mo lang yan. Ang totoo talaga, eh wala naman talagang kwenta yan. So nung nag-start na ako, napakahirap ng pag-umpisa ko. Hindi mahirap dahil wala akong puhunan kasi nakautang na kami noon, so may pang-capital na kami. Bumili na kami ng mga gamit, ref, freezer, mga supplies, stocks, bumili na kami ng baka noon, mga ingredients, at konting renovation doon sa area namin. Pero ang mahirap sa parting ito, yung produkto ko. Kasi hindi ito kilala dito sa lugar namin. Ito yung pinakamalaking problema ko.
Pero alam nyo ba na bago ko umpisahan yan, ay nag-start na yung beef pares na yan. At twenty eighteen pala ay nag-start na akong magbenta ng beef pares. So itong twenty twenty, pangatlong attempt ko na to, pangatlong balik ko na to sa negosyong ito. Pero ganun pa rin yung problema ko. Hindi ito kilala dito sa lugar namin. Hindi nila alam kung ano yung beef pares na yan, ano yung, uh, beef mami na yan. Ang alam lang nila noon ay batchoy, bulalo, uh, balbakwa. Sabi nga nung ano, nung kumain si Mayor dito sa Digos, no, natikman nila, sabi nila masarap daw yung balbakwa doon sa binebenta ko. Pero hindi talaga nila alam na beef pares yung kinain nila. So yan yung mga problema, no, sa negosyong yun. At kung hindi ka kilala at walang may alam sa binebenta mo, ang hirap niyang ibenta. At pag walang benta, walang kita. Naalala ko pa noon, ganito yung benta namin sa isang araw. Masaya na ako pag umabot ako ng isang libo sa loob ng isang araw. Medyo maluwag na yan sa loob ko. Kadalasan talagang benta ko noon, mga five hundred to six hundred. Minsan two hundred, minsan three hundred. Ganyan kababa yung benta ko noon. At ang isa sa problema dyan sa negosyong pagkain, yung produkto na yon ay lulutuin ko yon. Hindi ka nan pwedeng made to order yung product na yon kasi mahirap tansyahin yung pagluto noon sa isang order. So, ang gagawin mo talaga, bumili ka ng isang malaking kaldero at halimbawa mga thirty liters yan, medyo malaki na yan. At isang lutuan lang yon. Isipin nyo ha, bibili ka ng, uh, ingredients sa mga thirty liters na product noon, na thirty liters na lulutuin mo yung mga ingredients, tapos yung baka papakuluan mo, isama mo yon, tapos kung ano-ano pang ingredients. Tapos yung benta ko sa loob ng isang araw is mga five hundred pesos lang. So napakababa talaga, di ba? Yung benta tsaka yung expenses ko sa pagluluto ko ng isang araw na yon. At kung hindi mabenta, itatapon mo yung sabaw. Siyempre, hindi na pwede yun kinabukasan dahil mapapanis na yon. So bakit ko sinasabing wag na wag kang mangutang kung nag-uumpisa ka pa lang? Heto kasing nangyari. Dahil sa baba ng benta ko nasa, ipagpalagay na lang natin isang libo isang araw. Yan, napakasaya ko na yan. Halimbawa, bumenta ko ng isang libo isang araw. Sa loob ng isang buwan, meron akong gross sales na thirty thousand. Yung thirty thousand na yan, Halimbawa, sa markup ko noon na mga forty percent na sa isang product. Halimbawa, yung presyo ko noon ay fifty. So, forty percent yung markup ko. So, ang costing noon, twenty percent yung kita ko sa bawat produkto. So, sa fifty na presyo noon, sa bawat produkto ko sa Beef Pares, napakamura noon. fifty pesos lang yung benta ko noon. Pag forty percent yung markup ko dyan, i-times natin yan sa forty percent, nasa twenty pesos lang per serve ang kita ko dyan. Tapos, halimbawa, bumenta ako ng thirty thousand. So, ang kita ko dyan ay nasa mga forty percent, twelve thousand lang. At eto, isample ko yung computation ko sa product ko na yon. Ganito. Siyempre, may expenses tayo dyan. Unang-una dyan, yung hindi mo maiiwasan na expenses. At alam mo na kung ano yon. Renta. Magbabayad tayo ng renta buwan-buwan. So, ang kita ko noon na forty percent sa sales ko na thirty thousand, twelve thousand lang. So, twelve thousand lang yung kita ko. Babawasan natin yan ngayon ng renta ng limang libo. limang libo yung rent ko noon kasi maliit lang siya na space. Tapos, sakto lang talaga mga limang tao o limang tao yung kakain sa loob. So, five thousand. Ang natitira na lang nun ay seven thousand. Babawasan ko yan ng kuryente ngayon, isang libo. At tubig, five hundred. Gasol. Palagay natin na isang libo yung gasol. Tapos, uling, kasi papakuluan ko yung baka nun eh. So, kailangan ko ng uling. Mga five hundred din. Tapos, syempre, wag mong kakalimutan, may tauhan ka dyan. Papasahurin natin yan. Magkano ba yung pasahod ko nun? Mura lang pasahod ko. eight thousand yata isang buwan. O, di ba? Mababa na nga yung pasahod na yon. O, kwentahin natin lahat. So, magkano nga ba lahat yung expenses ko noon? Siguro aabot siya ng mga sixteen, fifteen, ah, mga sixteen K lahat yung total na yon. At magkano lang yun yung kita ko doon sa isang buwan? twelve thousand lang, di ba? Tapos yung expenses ko, tingnan nyo, sixteen thousand. Grabe, di ba? At eto pa, kulang pa yan. Meron pang other expenses yan. Sabon, siyempre, kailangan mo ng sabon. Paano kapag maghugas ka ng pinggan, di ba? Tapos, pandemic noon, alcohol. Kailangan mo ng alcohol. Siyempre, pang punas mo dyan sa mesa. Tapos, mga disinfectants, kailangan ko rin yon. Tapos, yung garlic, yung paggawa ng chili sauce, sili.
Bibili rin ako niyan. Pang mix doon sa ano, sa Bipares. Tapos, sibuyas. Dahon ng sibuyas. Expenses din yan, ha? Hindi pa nakasama yan. Tapos, mga other expenses, mga notebook, ballpen, kasi maglilista ka niyan. Anong natira doon sa isang buwan? Negative, di ba? Partida. Wala pa akong business <laughs> permit noon. Wala pang taxes yan, ha? Partida yan, walang taxes yan noon. Kasi pandemic yun. So, nakatawad tayo na mga dito sa B I R at sa, sa City Hall na uh, hindi muna tayo kukuha ng uh, business permit. So, partida, wala pa yan, ha? Wala pang taxes yon. At eto pa, baka nakalimutan nyo. Papaalala ko sa inyo, nag-loan pala ako ng one hundred thousand. So, yung kita ko noon sa loob ng isang buwan na twelve thousand, babawasan ng expenses, buong expenses na mga fifteen or sixteen thousand plus yung loan ko na mga eleven thousand siguro yon monthly. Paano yun babayaran? Paano mo yun mababayaran kung nangutang ka? Katulad ko, nung nangutang ako, so hindi kayang bayaran ng business ko yung inutang ko na yon. Wala akong pambayad kasi nga negative pa nga ako. Wala ngang natira. So paano pa ako magbayad ngayon? So anong mangyayari doon kung wala akong pambayad? Mabarangay pa ako, no? Tapos makukulong pa ako ng wala sa oras. Pero nasa sa inyo naman yan. Kung gusto nyong mag-start na mangutang agad. Sa amin kasi, maswerte lang ako dahil meron kaming nakita sa isang business namin sa salon, may pang-abono yung asawa ko. Pero katakot-takot na mura yung <laughs> inabot ko dyan. <laughs> Yung mag-aabono siya buwan-buwan at magbabayad sa loan na inutang namin. Grabe yung ano niyan, ha? Grabe yung bunganga niya nun. Grabe sa inis at galit niya doon sa business kong walang kwenta talaga. Kaya kung gusto mo ring mag-start mag-business at kung gusto mong mag-business na mangutang ka, eh, problema mo na yan. Gusto ko lang i-share dito kung ano yung experience ko, kung bakit ko nasabi na wag na wag na wag kang mangutang kung mag-umpisa ka pa lang ng magnegosyo. Pero kanya-kanyang desisyon yan. Kung kayo, meron din kayong pang-abono, meron kayong pangbayad sa utang, halimbawa, hindi kikita yung business nyo, halimbawa, alam nyo naman na testing lang to, pero meron kayong extra money dyan na kaya nyong magbayad monthly, edi go pa rin. Pwede ka umutang. Hanggat alam mo na kaya mo yang bayaran. Pero wag kang uutang kung aasa ka lang sa negosyong hindi mo pa nasubukan. Mangutang ka lang kung yung negosyo mo ay alam mo nang kumikita talaga. So, kailan ka dapat mangutang?
Mangutang ka lang pag alukin ka na ng bangko. Yan yung panahon na mangutang ka dahil alam ng bangko na marunong ka na humawak ng pera, marunong ka nang magpaikot ng cash flow, marunong ka na sa negosyo at malaki na yung kita mo. So yan lang muna sa araw na to at huwag kalimutang magdasal at humingi ng tulong at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing kumbate pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo kahit malugi pa tayo. Let's go!